So, hi guys! I am Simply Zhelle. So, ito ako. So, that pretty one there, it's me. No one else, charot. So, nandito tayo sa gitna ng kawalan and papakita ko lang yung view natin. Yan yung car ng aking boss, <laughs> ng aking boss. Then, ayan yung view natin. So, si Haring Araw is there. And in about an hour, lulubog na siya dyan. Yan, so sobrang ganda. So, bibihira lang tong pagkakataong ganito na maisama kami sa labas ng mga amo namin kasi kadalasan we're just inside the house. Nakatitig dun sa ano, sa apat na sulok ng bahay na puti yung pintura. Ganon lang, guys. At sa mga labahin, mga gawaing bahay. So yun yung nagiging ano namin, everyday routine. So yun yung nagiging routine namin everyday. And alam mo yung somehow this kind of opportunity and chance na binibigay sa amin, I really, what is this, sure, I make sure na nakakuha ko ng photos and videos para pagdating ng araw, I could reminisce those times na, when you look back, you can say na, I've been there before, like that. So, ang saya lang sa puso na makikita ng ganito na bibihira lang sa paningin natin, especially like here in Saudi Arabia na halos nakakulong sa bahay and yeah, even though na kami-kami lang alone and my boss are there. So, syempre, hindi naman tayo pwedeng makipagchikahan sa kanila kasi sila-sila <laughs> lang din. So, hindi tayo kasali sa mga chikahan nila and sa madaling salita, hindi ko din sila maintindihan. So, ganun lang siya, guys. And, yan. So, minsan, kinakausap ko yung sarili ko. Yan siya. Yan, and hindi ko alam kasi until now, hindi pa rin siya sumasagot. 36 years, hindi pa rin siya nasagot, guys. So, yun. So, di ba sobrang ganda. Nakakaano. And ngayon is sobrang lamig na dito, guys. Kaya madalas na silang nasa labas pag ganitong panahon, pag ano na, winter season. So, yan. So, di ba? So, hindi to totally disyerto kasi meron naman tayong mga greeneries na makikita. And maganda siya. Maganda siya, guys. Yung ano naman, yung init is hindi talaga siya sobrang init gawa ng malamig yung hangin. So, carry lang. Diba? So, sa mga friends natin there, out there, as long as you can, take videos and photos, para ano ba, para ang social, parang ano, para one day, kung hindi na tayo makagala gaya ngayon, you could still have those, ano, Memories to share, di ba? Maganda yung ganun. Hindi yung, ay, sayang, sana nag-ano, video. Kasi madami na akong mga regrets before na nagawa na I could do naman sana ganito, magawa ng videos, but, you know, regrets are at the end, di ba? So, yun, as long as you can, gawa-gawa din para may matitingnan tayo in the future. Yan, so that's all, and yun lang. Bye-bye.